Hi guys, good afternoon. So, again, I have a parcel, kaya kailangan nating i-video uh, para ano, para meron tayong documentation. I don't know if I still have, you know, the amount or yung storage amount na kailangan natin for this video. Anyway, I'll open this one very quick. In-order ko to siya sa uh, N C R sa Manila. Oh. Ang basta binili ko to siya sa Oyo Re Oyo Regnon, Oyo Regnon Shop. Sa N C R Metro Manila, Parañaque, Moonwalk, Chico and Acacia, Parañaque. Ayan, para makita ninyo. So, ito, gadget ito. Because um, nakita ko sila online. Um, nagbagsak sila ng presyo and I want to give this one to my sister and I wanted to make sure na sana okay ang lahat before ko siya maibigay. So, ito na, tinanggal ko na siya package and it looks like this. The, the, uh, tawag nito, the box is premium, matigas yung box niya. So, let's uh, remove the plastic. Kasi gusto kong ano muna yung, yung hindi sira. Siyempre, di ba? Ibibigay natin sa kapatid ko eh. Smartwatch to. So, sabi nila it comes with freebies. Wala namang freebies na binigay. So, minus one point na sa star. Okay. So, meron siyang kasamang earbuds, parang ganon. And then, yung watch itself. So, let's open. Pag ganyan yata. Ah, pag ganyan. Para makita. Kasi baka sabihin ng seller na hindi natin siya pinapakita. So, this one. This is what's inside. So, I don't know what's this. Ah, yung parang ano niya. Yung parang sticker. Ah, yung, ano tawag dito? Yung nilalagay sa ano, sa mismong watch. So, ito siya yung cover. Yan siya. And, you know, manuals and manuals and all. So, it comes with one, two, three, four, five, six, seven straps na pwede niyang papalit-palitin. It comes with a, eto, yung charging dock. This one, a charging dock. And then, um, tingnan natin sa ilalim ha. Kasi ito yung kanyang earbuds. Ayan siya. I don't know. Hingiin ko na lang to kung ibibigay niya. Kung hindi niya ibibigay, okay lang. <laughs> Ito siya. The earbuds. And then this is the watch itself.
Ayan siya. Ito yung watch. Hindi natin siya uh, tatanggalan ng plastic, but we'll try to open this one now. Um, and then, itry din natin na yung charger kung magcha-charge siya. Siyempre, before natin ibigay sa kapatid natin, dapat it's functional, diba? Dapat functional siya. So, ito. Ito yung charging dock niya. Okay. So, let's try. Tanggalin lang natin ito. Ito. And then, ay, nahulog. Saan na yun? Ito, yung parang rubber band niya na pang ano. Pang ano lang dito. Okay. So, try muna natin i-open yung watch. Okay? Ito yun ha. Seller, ito yun. So, syempre, ilo-long press natin yan. It looks very premium, guys. See? Tapos, ang laki niya. Oh. Laki. Ha? Alam ko eh, ilo-long press to eh. Or mali. Ito siguro sa baba. Oh, it's not. Ayun, hello. Sa baba pala. Hindi pala dito sa taas. Itong sa baba. The battery is too low. Please charge. Okay. So, let's charge. I-ano ko muna to. I-cut ko muna. So, ayan na guys. Um, chinarge ko siya ng five minutes lang. So, this is how the watch looks like. Mag-clear siya ha. Pag inanyan mo, ayan. Kung titingnan nyo dito parang blurred kasi meron siyang plastic, pero sinilip ko siya, napaka-clear. Sobrang clear. Premium yung ano niya. Yung kanyang itsura. Ganyan oh. Blurred siya tingnan, pero pag tinanggal mo yung plastic, syempre may plastic pa siya eh. Sobrang linaw. Uy, nag-low bat. Battery is too low. Kasi nga, kaka-charge ko lang. Ayan. So, ganyan yung itsura niya. Siguro kailangan mo siya i-full charge before mo maano magamit talaga. Ayan. Ayan siya. So, uh, ipapacharge ko sa kapatid ko and then uh, I'll have her, ano tawag nito, yung take a video kung ano yung magiging um, kinalabasan nitong ano to smart smartwatch na to. Kasi I bought this one online, so para makapag, oh, tingnan nyo, the battery is too low. Charge natin ito. And then, so yun. Siguro yung ano yung factory charge nito ubos na. Ano naman siya? Hindi siya yumuyugyog, syempre. Ang, ayan. Wala kayo naririnig na yugyug ha. Ang yumuyugyog yung plastic. Ayan siya. Ayan siya. Ah. Yung plastic yung gumagalaw, so dapat hawakan mo pag niyugyug.
Ah, ayan siya. So, ganito yung itsura o na goodbye siya kasi low bat. So, kailangan talaga siguro i-charge to. Tapos, chinarge ko siya na wala yung ano niya. Yung, ay, chinarge ko siya na may plastic. Kasi ayoko nga natanggalin siya. So, ganito yung itsura. And then, ang straps niya, ang pangalan ng watch is Watch Ultra forty-nine millimeter. So, malaki siya kasi forty-nine millimeter, ah, forty-five lang yung sa akin eh, yung, yung relo ko forty-five millimeter. So, it comes with this one. Meron siyang strap na silver. Ayan siya. And then, etong ganito, yung parang sa, ano, sa Apple. Ganito din. Ganyan. Tapos, itong sa, yung ganito. Ah, yung ano, yung elastic. Yung nahihila. Ito yung ganito, itong strap ang gusto ko kasi, syempre, pag nilagay mo siya sa kamay mo, ganyan, sakto lang doon sa ano mo, doon sa watch mo, ganyan. Binigyan ako ng ano, ng kasama ko sa work ng strap na ganito, pero medyo longer siya, ganyan siguro hanggang dito. So, nung sinuot ko, umiikot-ikot <laughs> yung relo, so hindi ko siya nagamit. Maluwang din kasi sa kanya, so binigay niya sa akin. So, yun. And then, meron siyang kulay puti na medyo dumihin ito. Syempre, pag ano, pag syempre nag, nag, uh, ang work mo eh, lagi nakaganyan yung ano mo, yung kamay mo sa table. Syempre, ang table naman natin, hindi naman one hundred percent yan na palaging malinis, diba? Yun, meron din siyang black. Yan. Then, meron siyang orange. Yan. And then, ano siya nito? Itong, maganda din, oh. Ah, ano din siya, yung elastic din. Ah, hindi. Elastic ba to? Ah, na ano, meron siyang velcro. Yan, may vel-, vel-, velcro siya. Velcro ang tawag dito. Yan siya, oh. So, didikit siya. Ayan. Balik natin. So, siyempre, dapat maayos pag binigay natin sa kapatid natin. So, yun. Yun ang laman niya. Um, ibibigay ko to sa kapatid ko and um, siya nang bahala magtingin. So, ito siya, oh. Ultramax Suit. Ano ang pangalan niya? Try natin na tingnan natin sa ano, sa internet. Kasi nakakabili lang ako ng ganito pag tawag nito yung nakikita ko siya sa ano, Ultramax Suit. Yan. Ultramax Suit I twenty. Yan.
Ayan siya. Hindi ko alam kung saan made ito. Pero sana working fine siya. Ayan siya, oh. Ito, ito mismo, yung ano na to, itong um, set na to. Ito siya. Yung binili ko sa kapatid ko. So, ano to yung, ang original price nito nasa two thousand plus. Hindi naman ganun kamahal, pero ang ano ko lang kasi dito sana, mag-work, mag-work fine siya. Kasi syempre, ano tawag nito, yung bibigay ko sa kapatid ko, ayoko na mapahiya, di ba, sa kapatid ko. And, um, para meron din siyang ano, meron din siyang smartwatch na ano, na sa kanya, because I cannot afford to give her, you know, the luxury ones. Kasi syempre, as of this time, syempre, kailangan din namin magtipid because ang dami-dami namin gastos sa bahay. Dami kong gastos sa school, sa pagpaprocess ng papers ko. So, eto, nakita ko siya when I was browsing sa ano, sa aking TikTok account. Syempre, may mga nagla-live, na nagla-live sell. Syempre, mabubudol at mabubudol ka talaga, especially pag merong mga nagbebenta at nagpabibi-, nagbibigay ng discount. So, yun. Um, I think, I, I, I don't remember anymore kung ang freebie nila na sinasabi is ito, yung earbuds. Ito. Maganda siya in fairness. Maganda ang ano niya, ang, ang feel. Mabigat yung feel niya. Para siyang ano, yung sa iPhone. And, um, ang problem is, paano ba ito balik? Yan. Ang problem is, I don't know if, uh, pre-charge na siya or i-charge ko pa or I don't know. Hindi ko alam kasi pag binuksan mo, dapat di ba umiilaw siya or I don't know kung saan siya iilaw. Dapat dito. Umiilaw siya dito, di ba? So, I don't have any idea. So, papakita ko to sa kapatid ko later. Bibigay ko sa kanya. Then siya nang bahala. Then, I'll ask um, her opinion about this one. Ayan. So, I hope this will work. No, kasi nakakahiya. Bibigay ko sa kanya tapos hindi mag-work. Ayan. Sabi naman is low bat. So, sana hindi laman palagi na low bat lang ng low bat. So, yun. Um, eto. Ibabalik natin siya sa case. Ganyan. So, syempre, hindi na natin to. Ganyan lang. Hindi ko na siya, ano, hindi ko na siya ma, ah, ano tawag nito? Ah, hindi ko na siya maibabalik sa plastic kasi tinanggal lang nga natin yung plastic, no? So, tatawagin ko yung kapatid ko. Then, I'll unbox later on. Meron pa akong isang parcel. Pinadala ko sa kanya.
This one kasi kailangan, kailangan ko talaga to, especially na madali ako magka-allergy. So, ay, meron akong bubuksang parcel ito. In-order ko to siya sa Xiaomi. Xiaomi P H. Ito siya. So, kailangan, ito talaga, kailangan, kailangan, kailangan ko to. It's because um, madali ako mag-allergy sa mga alikabok. So, alam niyo na kung anong <laughs> meron dito. Diba, sinabi ko alikabok. So, alam niyo na siguro kung ano ang meron dito sa loob. So, yun. I'll try to give this one first and then, ayun. Sana maging okay lang talaga to. And then, if not, then mag-iipon tayo ulit para bilhan siya ng ano, bilhan siya ng mas better na, na version of, ano. Ang ano ko lang kasi talaga is, dapat ang bibilhin ko is yung Xiaomi. Kaya lang, bigla tong ano, bigla tong mag-pop out sa ano ko sa, ang tawag nito, sa um, TikTok ko. And then, bigla ko siyang na-place. Kumbaga, naging impulsive ako. In place order ko. Tapos, ang problem is hindi ko na siya ma-cancel. Gusto ko siyang i-cancel sana. Kasi, magkano lang yung difference nila ng Xiaomi. Anyway, andito na siya. Papatry ko sa kanya. And then, let's find out after a while kung ano magiging feedback niya dito. So, yun. Bye guys! I hope you enjoy the, ano, the unboxing. Bye-bye!